Ilaw ng tahanan. Paano nga ba natin masasabing isang ilaw ng tahanan ang isang babae? Kapag ba siya'y may asawa at anak na? Kapag may sarili na siyang pamilya? Pwede. Kasi sa isang pamilya, ang babae ang nagsisilbing ilaw. Bakit? Bakit ilaw? Kapag ba walang ilaw, kaya mo pa rin makakita? Nagagawa mo ba ng maayos yung mga normal na bagay na ginagawa mo kapag walang ilaw? Kaya mo bang hindi magkamali sa dilim? Meron siguro mga tao na kaya, pero imposibleng hindi nila kakailanganin ng gabay. Yan ang mga nanay. 9 na buwan ka niyang dadalhin sa kanyang sinapupunan. 9 na buwang iingatan at aalagaan hanggang sa makita mo ang mundo. Siya yung pinakamasayang tao sa pagkakapanganak mo. Wala nang paglagyan yung saya niya sa oras na makarga ka niya. Lahat gagawin niya. Ipagtitimpla ng gatas, ipaghihele, magpupuyat, hanggang sa tumahan ka at makatulog. Siya yung unang gagabay sa'yo sa unang paglalakad mo. Pag natumba ka at nasaktan, andyan siya para itayo ka at sabihin, "Kaya mo yan, anak. Matututunan mo rin tumayo sa sarili mong paa at makakapaglakad ka kahit wala ang gabay ko." Sobrang saya niya kapag narinig niya yung unang bigkas mo ng Mama. Hindi siya magsasawang alalayan ka, pakainin, kahit pa nakikipaghabulan siya sa'yo, maubos mo lang yung pagkain mo. Halos balutin na niya ang buong katawan mo, huwag ka lang makagat ng lamok. Ginagawa niya lahat ng yan dahil gusto niyang lumaki ka ng malusog at walang karamdaman. Ubusin mo to, anak, para lumaki ka agad. Mula sa unang pagpasok mo sa eskwela, nandyan ang nanay para gabayan ka. Hatid sundo sa school para masiguro lang niya na ligtas ka. Mag-aral ka ng mabuti, anak. Iyan lang ang maipapabaon namin sa iyo na kayamanan na hinding-hindi mananakaw nino man. Para kapag laki mo, handa mo nang harapin ang tunay na mundo.
Ngayong malaki ka na at may isip na sa mga bagay-bagay, hindi mo na minsan naiisip na kailangan mo pa rin ang iyong nanay. Minsan naiinis ka kapag lagi kang pinagsasabihan na, "Anak, ganito ang gawin mo. Huwag ganyan." Gagawa ka ng mga bagay at magdedesisyon sa sarili mo lang kahit hindi alam ng nanay mo. Minsan, sasagutin mo pa siya. Yun ang pinakamasakit sa kanya. Pero pilit ka pa rin niyang iintindihin at uunawain dahil ikaw ang anak niya at mahal na mahal ka niya. Meron po akong ginawang liham ng isang ina para sa kanyang anak. Sana po magustuhan niyo. Anak, ngayong malaki ka na at alam mo na ang mga ginagawa mo, sana wag mo pa rin kakalimutan na andito pa ang nanay mo. Naaalala mo nung maliit ka pa? Pinipilit mong tumayo at maglakad at pupunta sa kung saan mo gusto. Hahayaan lang kita kasi nasa likod mo lang naman ako para alalayan ka. Ngayong malaki ka na, alam kong hindi mo na kailangan ng alalay ko para makapaglakad ka. Pero sana, kahit hindi ka nagpapaalam minsan at hindi ko alam kung saan ka pupunta, ingatan mo pa rin ang sarili mo tulad ng pag-iingat ko sa'yo nung bata ka pa. Nag-aalala lang ang nanay. Huwag ka naman sanang sasagot kapag kinagagalitan kita. Masakit din sa akin ang pagsabihan ka pero kailangan mo yun, anak, para matuto ka. Hindi habang buhay, nandito ang nanay. Kapag tinuturuan kita sa ibang bagay na ginagawa mo, huwag ka sanang maiinis. Naalala mo nung bata ka pa? Lagi mo akong tinatanong, "Nay, paano po gawin ito?" Kahit papaulit-ulit ka, hindi ako naiinis. Hindi kita pinababayaan. Pagtanda ko, anak, at hindi na kita kayang gabayan, sana andyan ka pa rin at huwag mo akong pabayaan. Hindi naman pabata ang nanay. Balang araw, tatanda ako at mawawalan ng lakas. Sana ikaw yung unang-una na makakapitan ko para may lakas pa rin ako lumaban.
Pag ako'y tumanda na at hindi na makatayo sa higaan, sana hindi ka magsawang ako'y alagaan at wag mo akong iiwan. Alam kong magiging sobrang busy ka na sa sarili mong buhay. Pero sana, wag mo akong kalimutang dalawin. Gustong-gusto kong marinig ang salitang, "Kamusta ka, nanay?" Pag humina na ang katawan ko, sana ikaw ang maging lakas ko. At pag nakaharap ko na ang Diyos, sasabihin ko sa Kanya na huwag kang pabayaan at parati kang gagabayan. Sa lahat po ng nanay, single mom, sa lahat po ng mama, mommy, inang, inay, nanay, o kahit ano pa pong tawag sa inyo ng mga anak nyo, maraming maraming salamat po. Para naman po sa mga anak na katulad ko, pahalagahan niyong mabuti ang mga nanay nyo. I-appreciate nyo silang mabuti. Kasi kahit gaano pa kayo kakulit, kahit pasaway tayo madalas, hindi tayo nakikinig, mahal na mahal pa rin tayo ng mga nanay natin. Maraming maraming salamat po sa walang makakapantay na pag-aalaga at pagmamahal na ibinibigay niyo sa mga anak niyo. Para po sa mga anak na kasama niyo pa rin ang nanay niyo ngayon, maswerte po kayo. Ano ba naman yung tumayo ka muna dyan sa harap ng computer mo? Or bitawan mo muna yung phone mo? Lapitan mo ang nanay. Kasi higit sa mga material na bagay na kaya mong ibigay sa kanya para mapasaya siya ngayong araw na to, mas ma-appreciate niya yung isang matamis na halik at mahigpit na yakap mo. Dun pa lang, tanggal na lahat ng pagod ng nanay mo. Para po sa mama ko, Happy Mother's Day po. Alam mo ma kung gaano kita kamahal. Alam niyo po yan. And alam niyo po kung gaano ako kaswerte dahil ikaw ang binigay sa aking mama ni God. And sobrang thankful po ako sa lahat ng pag-aalaga, pagtatyaga, sacrifices, and sa lahat ng pure na love na ipinapakita niyo sa aming magkakapatid. Maraming maraming salamat, Ma. I love you. And sa lahat po ng nanay, mga anak, alam nyo, sa ating mga anak, mga nanay, ang kayang makapagbigay ng unconditional love katulad ng ibinibigay ni God. Kaya pahalagahan niyo silang mabuti. Happy Mother's Day po sa lahat ng mommy, mama, kahit ano pang tawag nyo sa ating mga ina. God bless you po.